Alam ninyo kung bakit magulong-magulo ang ating bayan sa ngayon? Dahil sa pasimula pa lamang ay hindi na ito inayos ng ating Pangulo. Na sa halip na siya ay magtalaga ng mga piling tao na ilalagay sa mga mahahalagang posisyon sa gobyerno, ay dumepende na lamang ito sa mga dating tauhan ng dating administrasyon na kanyang pinalitan. Ito ang mali sa chemistry ng gobyerno ni P B B M. Kalakaran na sa ating bayan na sa tuwing magpapalit ng administrasyon o presidente, mga piling tao ang inilalagay sa mga mahalagang posisyon ng gobyerno tulad na lamang ng Chief Justice ng Korte Suprema, D O J, Solgen, National Security, at Ombudsman. Maging sa transition of government ay hindi rin ito malinaw, sapagkat nung naglabasan na ang mga problemang iniwan ng dating administrasyon ay gulat na gulat ang Pangulo at hindi niya alam kung paano ito nangyari. Sino anya ang kausap niya at ano ang pinamagay niya at bakit niya ginawa ito. Dapat bago pa man lamang siya mag-assume sa kanyang posisyon bilang presidente ay alam na niya ang lahat ng ito, subalit siya ay hindi po niya alam. Alam ninyo, sa panahon ni Gloria, nakita lamang na dumagsa ang mga taga-suporta ni F P J sa kanyang burol. Umaksyon kaagad ang D O J at sinecured kaagad nila ang compound ng Malacanang at binakuran ito ng mga patong-patong na container van. Yung mga forty-footers container van. At sabay-sabi ni Raul Gonzales na sino mang humakbang papasok ng Malacanang ay ipapataw sa kanila ang pinakamabigat na parusa ng batas. Kung kaya naman walang naglakas ng loob na manggulo sa Malacanang compound sa panahon na pinaglalamayan nitong si F P J na dinaya nitong si Gloria. Ganon din itong si PNoy. Alam niya kaagad kung anong mga posibleng problemang kakaharapin ng kanyang administrasyon na iniwan ng gobyerno ni Gloria. At dahil alam niyang makakasagabal sa lahat ng kanyang programa at magiging tinik sa kanyang lalamunan itong si Corona, kung kaya't pina-impeach ito. Ganon din itong si Ombudsman Merceditas Gutierrez na inimpeach din, subalit nag-, nagbitiw na lamang ito. Matapos ang impeachment at pagbibitiw nitong si Merceditas Gutierrez, nakausad ng maluwag ang gobyerno ni PNoy at napanagot ang mga dapat managot sa mga nagkasala sa ating batas. Kabilang dito si dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo at tatlong mga senador na si Jinggoy Estrada, Bong Revilla at Juan Ponce Enrile. Sa panahon ni Duterte, ganun din. Sa konting kaluskos lamang Si Solgen Calida ang bumibira. Subalit ngayon, sa panahon ni P B B M, hindi na mabilang ang mga kaso kinaharap ng ating bansa, subalit wala tayong narinig na kahit ano mula sa ating Solgen. Kung kaya naman umabuso ng husto ang mga Duterte sa kanilang impluwensya. Ginawa na lamang nilang katatawanan ng kanilang mga seryosong pagbabanta. Palibhasa'y walang makasusupil sa kanila dahil alam nila kung papaano paglaruan ang batas at kung papaano paikutin ang mga nasa pamahalaan dahil alam nila na ang kanilang mga tauhan ay nakatanim sa mga mahahalagang posisyon sa gobyerno. Mula noong twenty twenty-two, walang nagbago sa Pilipinas. Nagpalit lamang tayo ng presidente, subalit ang mga tauhan ay ganon din. Sila pa rin hanggang ngayon. Kung kaya naman hirap na hirap ang ating bansa na makausad, maging ang rule of law ay lagi na lamang naisasantabi. Maging ang Senado nakapantay ng kapangyarihan ng executive ay wala ring kusang pagkilos. Bagamat mandato ng Senado na tumalakay ng impeachment o ng articles of impeachment ay hindi nila ito ginagawa. Ang gusto'y manggaling pa mismo sa ating Pangulo ang pag-uutos. Walang nabago ng kahit ano. Para bang sabaw na isinalin lamang sa isang lalagyan o sa isang mangkok. Subalit iyon din ang nagdadala. Hanggang pasaring na lamang ba tayo?